Hoy! Nye, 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 nye!
Juan.
Asabitain ka!
おい、お前ら、絶対の無駄にするな。学校の遊びじゃねえさ。俺はこめめ。
Ano na nga kaya nagaganap sa Kuya Eduardo mo? Kamamatay ko yata ang sari-saring takot sa aking isipan. Idagdag pa ang mga suliraning kinakaharap natin ngayon.
Ayan ka na naman. Pinanghihinaan ka na naman ng loob. Ate, anuman ang mangyari, huwag tayong susuko sa mga dagok at pagsubok na dumarating sa atin. Lalo't iyon na lamang ang tanging hawak natin ngayon. Ang pag-asa. Huwag naman sanang pati iyon na isuko natin sa mga suliranin at kaaway natin. Laban lang, hindi ba? Lagi dapat tayong lumaban.
Juan. Juan! Saan na kaya nagsuot ang batang iyon?
Hindi kaya siya tinamaan ng bala ng mga kalaban?
Natitiyak kong hindi. Dahil kumaripas ho siya ng takbo matapos ang paputokan ng mga Hapon kanina.
Ngunit kaya pa rin hong tumakbo ng taong may tama, Ginoo.
Ang sama ng ugali ninyo!
Juan! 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 Patawad, patawad, Juan. Patawad.
Magpasalamat kayo, niligtas ko kayo sa mga Hapon!
Salamat at iniligtas mo kami kahit iniwan ka namin.
Salamat, bata.
O ano, isasama niyo na ba ako sa mga gerilya?
Sa totoo lamang ay hindi pa rin ako sangayon. Ngunit napakapalad namin na iniligtas mo kami kanina.
Adelina, ano kaya mangyayari sa akin kung mawala ka sa aking piling? Mangako ka sa akin na hinding-hindi mo ko iiwan. Kailangan kita. Kayo ng papa. Mangako ka sa akin na hindi mo ko iiwan. Pababayaan.
Hinding-hindi, ate. Kahit anong mangyari. Kahit kailan.
Malayo pa po ba tayo sa mga gerilya, Ginoo?
Magpahinga muna kayo kung kayo pagod na.